Nanggagalaiti sa galit sa kanyang post si Jamela Santos, ang talent manager ng yumaong veteranong aktor na si Ronaldo Valdez. Ito'y kasunod ng pagkalat ng sensitibong video na makikita ang duguang si Valdez sa kanyang silid habang nirerespondihan ng mga otoridad. Giit pa ng talent manager, itutuloy daw niya ang laban pagkatapos ng pagluluksa. Kuha ang video ng isa sa dalawang pulis na rumesponde sa bahay ng veteranong aktor. Nauna nang inanunsyo ng Philippine National Police o PNP na sinibak na sa pwesto ang dalawang pulis na rumesponde sa bahay ni Valdez kasama ang kanilang station commander. Nakikipagtulungan na rin sa investigasyon ang PNP Anti-Cybercrime Group para matunton ang mga nagpakalat ng video na maaaring maharap sa kasong paglabag sa anti-cybercrime law. Samantala, sa pahayag naman ni Quezon City Mayor Joy Belmonte, mariin itong kinundina ang pagkalat ng pribado at sensitibong video ni Valdez. Inatasan ni Belmonte si QCPD District Director Police Brigadier General Redrico Maranan na magsagawa ng masusing investigasyon kaugnay sa insidente at panagutin ang mga mapapatunayang may sala. Iginiit din ni Belmonte ang halaga ng pagsusulong ng tiwala, propesyonalismo at confidentiality sa anumang ginagawang investigasyon. Sa huli ay nagpaabot ng kanyang pakikiramay ang alkalde sa pamilya ng yumaong aktor. At nagpaalala rin sa publiko na itigil na ang pagpapakalat ng naturang video. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.